Natikman ko ito sa ano?
Ito naman, masarap talaga yan.
Sa Roxas.
Wow.
Alright. Ayun, oh.
Ito, sir.
Medyo hangin pa.
Pili ka na, sir.
Kaya may ayun.
Labahita.
Labahita, alulingan.
Di ko kasi masyadong trip yung labahita. Yung laman niya, parang masyado malambot, ano?
Yung maganda yan, sir.
Isa ng magandang buhay na naman, mga Kafarmer. Nandito na naman tayo sa one of my favorite, if not the most favorite, mga <laughs> farmer. Ang Masinloc. Kaya lang, timing-timing lang tayo kasi nga small but terrible lang po itong ating pinapasyalang palengke na ito. Pero pag na-jackpot mo naman at talagang maraming huli, eh, talaga namang busog na busog ang iyong mga mata. Galing na ako doon kay ate sa pwesto ni ate, suki ko. Meron doon surahan na isang piraso na napakataba. At merong isang isungayan po yun. May isang maya-maya. Pinatabi ko na. So ayan, tawagin ko lang si Bebe. Nandito tayo sa Masinloc Public Market. Ang palengke sa gilid ng dagat. Ayan. Ganda ng mga tricycle nila dito. Ang luluwag, oh. Ako, hindi pa ako pumapasok ngayon dyan, mga Kafarmer. Mukhang tingnan na lang natin, ano. Medyo mahina daw at palipab. Ito ang problema eh. Palabas na naman daw ang buwan. <laughs> So ayan, kain muna tayo. Ito yung ating suki, kaya lang maglulugaw daw kami. Mukhang masarap pa naman ang hinanda nila ngayon, ha. May kaldereta sila, oh. Kapampangan, oh. Hindi, naglugaw nga eh. Maiba naman daw. Sarap nito, oh. Ayan. Tapos, lugaw tayo. Yun, dun. Lugaw. Ayan. Ah, sarap. Ayan. Peng's Catering. Makakuha ng aampunin si Bebe, yan, oh. Sabi ko, sumasama ka na sa amin. Ay, may sumama.
Malayo kami.
Silip na tayo. Bibili ako ng seaweeds. Ito yung meat corner nila. Ayan. Marami kasi ang bumibili dito, mga turista din. Tuna. Laki, oh.
Medyo ang sarap ang sigang nun ah. Magkano ba ang ano dito bangos? Halos same din lang.
Bango, sir.
Tapos sa malalaki. Kasi may 180 tayo, maubos na yan. Ang laki, bangus, 180. Kahapon, 140 to. Ayan, 120 na lang. May pating pala dito, mga farmer. Ayan.
90 po, sir. 90, sir. May pusit ako, sir. Pating.
Natikman ko ito sa ano,
Ito naman, masarap talaga yan.
sa Rojas.
Wow.
Wala pa si nanay ah. Ayun na, nandyan na.
Eric!
Magkano ba ang ano?
Tanigi. Pusit, tanigi.
Ito.
Pati po.
Apagi. Sapsap oh. Wala na pong mga kasama ito.
Wala na po, yan lang.
Sarap ah. Sayang yan ah. Galunggong, 120 na lang oh. Mura dito ah. 150. Ito mas sariwa. Ay, mali ang diskarte ko ah. Oh, 150. Wala tayong pang-ihaw na ibibigay ah. O ang papakol. Dito, baka meron. Sir. 300 ng kilo. Slice.
Ipon, sir.
Dorade. Ayun oh.
Ano, sir?
Magkano po sa
500.
talagang promoted itong anong ito ah. Mahal talaga no.
3, ah.
Lapo 650.
Lapu-lapu, 650.
Tanigi nyo tayo.
350, sir.
350 ang kilo. Ayan.
Andyan, sir.
Tanigi, tanigi.
115.
150. 150 lang. Kulang pa. Gagana.
Ayun, dito.
Terepon. Ilang kilo po?
Magkano po dito?
450.
450. Bagong bago.
Parehas po yan. Dito sir, oh, magaganda yan.
Kuha tayo isang kilo mamaya. Babalikan kita, te. Malalaki.
Opo, malalaki lahat yan.
450. 450. 450. 450.
Sir, 100 yan, sir. Check na natin, sir. Yan, espada yan, sir. Mataba.
Aswang?
Oo.
Ba't iba ang itsura?
Oo. Dalawang klase yan eh. Yan ang masarap. Oo. Mataba yan. Kaysa isa, payat yung isa eh.
Aswangin. Ang laki ng salmon, ah. Go. Eh, tingin-tingin. Tanigi. Lapu-lapu, 650. Wala, ayun, lipistikan. May buhangin pa.
Pili ka na, sir. Paano lang mga naman? Mga pipiso na lang ito.
Ayan, nagloko yung GoPro ko, dumilim mga ka-farmer. Ayan, nakabili na tayo kay ate ng maliliit na danggit.
300.
Tapos, samaral, ayan. Nagloko yung ating ano. Tapos may mapatabing isang maya-maya. 180. Mura lang. Dito may mas ano. Eto mas maganda. Pang stock. 150 kasi medyo ano yan.
Reject po yan, sir.
Ha?
Reject.
Oh, reject. Eto.
Good yan.
Solid. Ano? Kuha ka. 150 per kilo. Pang stock daw. Pang lumpia. Tapos kumuha din ng loro si Bebe. Isang piraso. Ayan.
Kaya may ayudo.
Labahita.
Labayita, alulingan,
Di ko kasi masyadong trip yung labahita. Yung laman niya, parang masyadong malambot. Ano?
Pero maganda yan, sir, ihaw.
ihaw, mataba.
Ihaw, masarap ang luto niyan, sir.
Saka pangat, masarap to. Mataba to. Mataba ang to.
Magkano ang labahita dito?
250 na lang sa'yo, sir.
Pwede na siguro. Baka may... Ano kasi kami?
Bawi. Ha?
Next week, Ormoc. Kaya next week, baka wala na naman magluto.
Ormoc.
Oh, linggo, pupunta kami ng Ormoc tsaka Cebu.
Ormoc kayo? Ang layo. Ang layo.
Isang linggo doon. Oh, wala na naman magluluto ng yung mga binibili.
Ang layo na napupunta mo, sir.
Ha?
Ang layo.
O, bibili seaweed daw.
Layo na napupuntahan mo.
<laughs> Mamaya, iya. Ayan, dito tayo kukuha. Tanong ko kay Bebe. Hindi, si Mrs. Ano yun ko?
Pili ka na dyan, sir. Pwedeng pili yan, sir.
Pagde-decide natin. Parang walang ganong ano ngayon, ano? Isda.
Ano, sir?
Natakot sa kidlat yung mga tao.
Kidlat, may nakidlatan na nga dito sa amin, sir.
Oo nga eh.
One-fourth nga, ate ko.
Nagkakuryente na dito sa amin.
Eh, nakbo,
Silis, walang pusit ngayon. Baka sa Subic tayo makabili. Sayang ano? Galunggong 160. Sariwa. Wala ding bisugo.
Ate ay, tiya, ano ate ay?
320 na ro. Karen ay 250.
O yan yung tipo na yan.
Palaka. Buti may palaka ngayon dito. Shell, shell, shell. Walang shell ano. Sa dagat ba yun? Yung malalaking shell? Ah. Yun, no? Ito. Ito kaya. Nasaan na yung aking misis? Nawala. Wala si Bebe ah. Nagsarili na. Ah, ano?
Nakabili ka na ng sili.
May hipon doon, no? 380 lang. Ano to? Ito ba yung ano? Hindi na. Iba naman, ano?
Iba yan.
Iba na. Kamukha lang, no?
Puting ano yan eh.
Oo nga.
Ano, parang nakakatakot na yun.
Na?
Kaya na.
Nasaan na? Nilagay mo na? Ah, iniwan mo doon. <laughs> Hindi pa, ikot pa nga sana. Wala namang... Ah, seaweeds. Ah, ito ay seaweeds. Ano pangalan nung anong ito?
Pamislat.
Ah.
Elephant shell, so masarap yan.
Anong ano niyan? Ihaw? Hindi.
Ihaw, adobo, minudo, pwede yan lahat ng luto.
Matigas. Tumitigas.
Oo.
Tumitigas siya.
Oo. Hindi ba?
Tumitigas na.
Pero masarap yan, no? Sigang, pwede yan, sir.
Masarap yan, ano? Steam mo lang siya.
Steam lang.
Oo, matamis. Kasi pag niluto mo siya na hindi siya matigas.
Titigas talaga.
Malambot yan. Hindi matigas yan. Malambot na ano yan. Malambot na shells yan. Maganda, iihaw mo lang ng taste.
Pwede na.
Kasi yung lasa niya pag niluto mo, masarap yung steam niya. Matamis yan.
Sandali lang ang steam. Ayan pala. Subukan natin. Subukan natin. Thank you. Ayun dito. Dito tayo seaweeds. Ito ang tunay.
Meron din, galing Ilocos.
Ah. Ito tunay.
Magkano? Ay, wala.
Yung malaki-laki.
50, 100.
Ayan, yan, yan.
Bilis lang sa mga bata.
Kailangan yan, ano.
Ay, ito mas long, ano yun?
Ayan, okay na?
Ilan po to? Isa lang.
O, kasi hindi naman na, ano, no? Bilis masira.
Huwag nyo lang sir ilagay sa may yelo at saka huwag hugasan lahat.
Ah. Ano, bibili tayo ng shell? Na? Tapos may ano doon, swahe. 380? Malalaki na eh. May 450 nga. O, doon tayo sa 450. Sabi ko pa naman, babalik ako. Ha? <laughs> Labahita. Baka gusto ni Billy, oh. 250 lang ang kilo. Ayan, yan, yan. Ayan, oh, yung malaki na yan. Kasi ito sa kanya. Oo. May samaral nga dito, lalaki. Gusto niya papakol.
Papakol 80, oh.
80.
Tanigi ako, sir. Oh, sige, tanigi. Panga.
Ito, pusit, oh. Magkano ang pusit ngayon?
Panay. Wala na, te.
Wala. Hindi din sasapat. Ha? Saka na muna. Dami na. Alis tayo eh, no? Dami isda.
Hindi ko sinabi. Ah, magkano?
Hindi ko nga ano. Konti lang eh. Magkano yung pusit? Ha? 220. Dito daw tayo. Ito, 450 malalaki. Ayan, oh. Mas malalaki naman, ano? Isang kilo lang. Isa lang po, isa. Ito yung labahita, oh. Ayan, oh. So, 450. Pero wag na muna.
Alin?
<laughs> Doon sana kukunin ko eh, kay nanay kanina.
Sir, 500 na yun, oh. Oh.
<laughs> Kumuha ka na lang galunggong.
Kinuha ko na lahat.
Oh? May paglalagyan ka.
Langanin. Di ba bumili tayong cooler?
Hindi, yung
Ah, meron na.
ganda ng tanigil, laki, oh. Oh, bayad. Ano?
Isa pa pong ano,
500, oh. 1,000. Nag-blurred yung ano kanina. Loko. Mukhang may shark din sila dito.
uwi na tayo, di ba?
Oo.
Wala tayong pera eh.
Ha?
Wala na tayong pera eh.
<laughs>
Thank you po.
Thank you.
Ayun yung kasama natin kumain, no?
Alin?
Sana ako sa kanya eh.
Alin?
Ayun, no? Yung naka-red doon.
Hindi, ano naman sa kanya, puro bangus. White. Mahal eh.
Mura lang, 430 na lang. 430. Kung magbenamano ka, 420.
Ang dami na nabili. Magkano ang pati ngayon?
180 yan, sir. 180.
Pares ah, pre, 180.
Bili mo ako isa.
Huh? Bebe, anong gagawin mo dyan?
Bigay kay Billy. <laughs> Ah, bakit?
Pating? What? Ay!
Bataan.
Bakit?
Anong luto niya yan? Hindi niya alam.
Alam na yan.
Sarap yan, gata. Ito.
Makita lang ng anak niya yan. Masaya na yan.
Oh, sige, sige.
Dalawa, madam?
Oh, buo daw, siyempre ba? Isa lang, isa lang. Bumili kami ng pating, oh. 468.
<laughs> Picturean ko. Ayun, picturean ko lang.
Yung sapsap ni ate, walang kaklase. Gusto ko sana yung may kaklase, ano, malalaking sapsap. Ayun oh. Dadalawang piraso, ang laki. Sapsap. Walang kaklase eh.
Ayan o, masarap din yan.
Hindi, dalawa.
Ito, ayaw mo to?
Dalawang piraso.
Masarap yan.
Nakita akong pinakamalalaking sapsap sa Roxas. Ano daw? Ha? Ano daw? Ah. Mahina ngayon ano, maliliit.
Walang isda, no?
Makidlat kasi kahapon, natakot sila.
O balita nga daw, kumakain kami na yun ang pinag-uusapan. Laking tuna oh. Pero marami pa rin isda. Ang mura ang galunggong dito.
Mura? Magkano?
240 sa ano, 120 lang. Ah, 150 yung maganda. Yung reject 120 oh.
Lansya kasi yan.
Ano? Okay na tayo? Ayan, bibili kami ng shell na masarap. Ayan. Eto. Ah, bah, daming bumibili ah. Ah, jackpot na. Daming bumili ng palaka oh. Oh. Ganitong oras talaga oh. 8 o'clock. Ah, datingan na po ng mga tao. Ayun pa oh, meron pang parating na isda. Ha? May mga ano pa oh, dumarating pa oh. Ano kaya yun? Yun.
Ayun na yung pinag-uusapan. Te, magkano to? Ha? 350. 350. Ha? Masarap ba ito? 350. Steam lang daw ang luto nito.
Sarap yan, sir. Sabaw, masarap din.
Sabaw lang. Hindi, paano ang linis nito? Wala na.
Wala na po, diretso mo. Hugasan mo lang po ulit.
Maganda, malaman eh, no? <laughs> Pare, kakainin na kita. Sorry, ha. Ano to? Isdang maalat.
Maalat yan, sir.
Oo.
Maalat. Maalat po yan kasi.
Pwede ko nang i-freezer to pag ano.
Opo. Pwede, sir.
Bukas lulutuin na.
Pero mamamatay na siya.
Mamamatay na siya, pwede naman.
Opo, pwede naman po, sir.
Bibili ako.
Ed, pwede daw si Madam, sir.
Baka kamag-anak ng diwal to. Pinapaihi ko nga eh. Ay, sorry. <laughs> Ay. Yung tama lang para marami makatikim. Hindi ba kamag-anak ng ano to? Yung parang umiihi?
Iyan po yun.
Ha?
Yan po yun. Yan po yun.
Hindi na po kasi tinakapon ng hapon.
Yung ano niya.
Ano, may 1 kilo na ba? Ito yung ano, hindi naman yan ah. Pwede na. May bagong isda doon, no? Ay, bagong dating na yan. Ha? 350 yan, bebe.
Ah, dito. Danggit. Bibili na ako ng yelo. Oh, pabili yelo. Ah, oh. Yan ang mahilig sa palengke, oh. Hanggang ngayon, pinapasyal pa rin. Ayan. Sabi ni Bebe, pagtanda ko daw, ganyan daw ako. <laughs> Tutulak na lang ng wheelchair, mamalengke pa rin. Ah, gusto ko palang batiin ng happy 53rd anniversary sina Tita Susan Laconico at Tito Luis Laconico. Ayan, sana all 53. Ayan, happy anniversary po. Late man ang ating pabati dahil marami pa tayong videos na inuna. Pero ayan, happy happy anniversary sa inyong dalawa. Bibili lang ako ng yelo. So, ayan po ang Masinloc Public Market. Ayun na po ang dagat. Dito, timingin nyo lang po na magandang panahon at yung buwan ay nakatago. Kumbaga hindi full moon. Problema kasi pag full moon, medyo mga mangingisda eh, old school mga ka-farmer. Siyempre, nakasa ano sa ilaw. So, wala pa. Bili tayo ng yelo. Dito tayo, bilihan ng yelo mga ka-farmer. Samahan nyo ako. Di na kami bumisita sa isdaan. Nag-blurred yung ano, yung video nung doon pagdating ko doon kay Suki, kaya inuulit ko eh. Bigla pong dumilim. Lolo ko na tong aking camera ah. Paparamdam na, mag-isang taon na daw siya eh. So, ayan. Wag muna. <laughs> Bili tayo ng yelo rito. So, ito naman ang kanilang gulayan. Hindi ko na binisita. Dami ngayong mangga dito. Nasa 70, 60 pesos ang kilo. Mga mangga. Yan. So, dito, ito ginagawang palengke. Ililipat daw yung gulayan dito. Ayan. Teka lang. 50 pesos. Ayan. So, okay pa rin yung ating adventure mga farmer dahil palabas pa lang naman yung buwan. Next week niyan, full moon na. So, the next week na naman, palubog na naman. Ganyan naman eh. Kaya, timing-timing lang tayo. Pero at least po, ayan, panalo pa rin yung bisita natin dito. Masinloc Public Market.
Si Bebe bumili pa ng seaweeds mga farmer, yan oh. Pinag-uusapan nila dito, putok na putok, meron pong natamaan ng kidlat na mangingisda. Ang dami pa naman daw huli kahapon. Dalawang malaking yellowfin. Tapos puno daw yung kanyang box. Ayun. Natamaan ng kidlat. Parating na daw na andito na lang sa may power plant. Ayan talaga. Isang bayani na naman ang nawala. Ayan mga Kafarmer, ito po yung ating napamili. At dyan po nagtatapos ang ating vlog. At iniimbitahan ko po kayo kung meron kayong time, mahilig kayo sa mga isdang dagat na fresh na fresh, dito lang po yan sa Masinloc. Medyo malayo-layo nga lang, lalo na kung kayo po ay nasa Manila o Pampanga, pero worth it naman. Dala lang kayo ng cooler. So ayan, maraming salamat at magandang buhay.